Hello guys. Maayo na hapon o gabi, malapit ng gabi. Bumalik ako dito sa ano, may mga tumutubo na wild ampalaya. Kasi kanina may nakita ako na ano, spider, kakaibang spider. Kaya ngayon naisipan kong kunan ng video. Pagdating ko dito kanina ay wala. Siguro tumago. Ngayon nakita ko uli kaya kinunan ko. Kukunan ko ito ng ano, video. Yan siya guys, oh. Yan. Yan si spider, oh. Anong klaseng spider yan? Ha? Kilala nyo yan guys? Hindi siya ano, itong spider, malaki-malaking spider ito, hindi tulad sa iba na nilalaruan. Yan, oh. Yan siya guys, oh. Yan. Tumago siya kanina kaya hindi ako naka-video agad. Yan, oh. Ano kaya ang pangalan sa spider na to? Hmm. Yan guys. Binalikan ko talaga para makunan ko siya ng video. Mahangin. Yan ang spider na nakita ko kanina. <laughs> Ano kayang pangalan dun guys? Down your comment kung alam nyo.